Magandang araw at nagbabalik po tayo para sa ating panibagong reaction video, mga kababayan po natin. At dito po sa ating video, pag-uusapan po natin itong walang kasing kapal na pagmumukha itong si Lorren Legarda. Dahil sa dami-dami po ng problema ng ating bansa at itong matinding pagbaha ngayon na isa sa pinakamalaking problema ngayon ng ating bansa. Dahil tuwing may baha, hindi lang po yung mga tao yung namamroblema, no? Kundi yung ekonomiya mismo, yung ating bansa mismo ang problemado dahil bagsak din yung ekonomiya, hindi makagalaw yung mga negosyante at pati po, no, yung transportation ay uh, napaparalisa dahil po sa mga matitinding baha. Ngunit ang gobyerno po natin, puro lang sa investigation, tapos no, wala namang resulta dahil ang sino magpapaimbestiga, eh, ang mga kongresistang involved, sila rin yung magpapaimbestiga daw sa House of Representatives. So ang gagawin nila is lilinisin na nila yung kanilang sarili. At itong si Lorren Legarda, sabi ko nga sa inyo mga kababayan natin, abay, pinag-iinitan po ngayon ang Dolomite at sinasabing mula daw po na pinatayo itong Dolomite Beach, no, ay wala naman daw pong nangyaring maganda. Abay, makapal ang pagmumukha nito mga kababayan po natin, no? Hindi ba na-appreciate ni Lorren Legarda na nagkaroon po ng White Beach o puting buhangin dito po sa sentro ng Kamaynilaan, no? Na marami po yung may gusto at nagiging tourist attraction na rin ito actually. Di ba malaking tulong po yan? Malaking uh, uh, pag-aangat, no, sa ating bansa na sa Pilipinas pala, yung mga dayuhan nakapunta sa Manila, pero nagulat sila, may isang pasyalan pala na walang bayad, pwede ka maglakad, pwede ka tumambay, no? Na napakaganda at napaka uh, fresh ng hangin mula sa karagatan. Pero ito nasa gitna po, no, ng mga industrial na mga malalaki, no, sa iba't ibang uh, lugar na sakop po ng Maynila. Pero sa kanya binatikos niya ito dahil wala naman daw po pakinabang. Alam niyo mga kababayan po natin, siguro hindi naman siguro pwede na hindi alam ni Lorren Legarda na utos ng Supreme Court na linisin ang Manila Bay, no? Utos ng Supreme Court yan na sinunod ni President Duterte. At kung ang pinag-uusapan yung rehabilitation lang ng Dolomite, imposible naman na hindi alam nitong si Lorren Legarda dahil inaprubahan po yung pundo sa pagpapaayos dyan mula sa D N R, no? Pundo ng D N R, dinagdagan, no? Nilagyan ng pundo para sa pagpapaayos ng Dolomite na dumaan po sa Kongreso at mismo sa Senado na miyembro naman itong si Lorren Legarda at ilan sa mga kongresista, no, na gustong sitahin at sinisisi ang Dolomite dahil ito daw po ang naging dahilan ng mga pagbaha dyan sa Maynila, particularly sa Taft Avenue No, kahabaan ng Roxas Boulevard. Pero ang tunay na problema dito ay hindi nila pagpapatupad, pag-i-implement ng mga flood control at binulsa nila yung pera ng ating bansa. Billion-billion, at yung report po na lumabas nga doon sa uh, Net twenty-five ay umabot ng almost one point two trillion. Grabe, ganun kalaki. And kahapon nasaksihan natin mga kababayan ha, mamaya balikan natin si Lorren Legarda. Kahapon nasaksihan natin, no, na may nagpalabas daw na isang vlogger na sa anim na kongresista ay nakatanggap daw ng walong bilyon. Alam mo, hindi imposible yan mga kababayan po natin. Dahil marami po sa mga kongresista ay may sariling contractor. Nako po mga kababayan natin. Anyway, pakinggan natin to ha. Pakinggan natin ito mga kababayan.
Well, I have gone through actually the political blogger uh, that you have given me, Your Honor. And uh, what I can say, we don't have this kind of uh, information at all in the department. To me, it's a little preposterous actually to have uh, something like this, eight hundred billion for six members of Congress.
Mister Chair.
Can you can you sta- restate it, uh, Mister Secretary? What was the allegation again? The uh, six congressmen has cornered eight hundred billion
Uh, eight hundred billion
Ah, okay. eight hundred billion pala daw. Hindi pala eight billion. eight hundred billion daw sa anim na mga kongresista. And ang ano nito, no, hindi naman nila pinapangalanan kung sino po yung vlogger na yon.
project.
pesos for flood control projects, Your Honor.
Mister Chairman. Mister Chairman. Mister Chairman. Can, can we ask the secretary to make a categorical denial of the statement made by the blogger in social media in this committee, Mister Chair?
On, on that note,
It is actually now that uh, it is now open for, for me to respond, Your Honor. What I'm saying is that we don't have any specific record of this kind of allocation for the six congressmen that has been put into the...
And can you mention the responsible blogger or a responsible blogger who made that allegation, Mister Chair?
I, I don't have anybody. Did not say.
I think it's a page, uh, uh, Mister Secretary, being cir- circulated today.
Yeah.
so, um, Mister Chairman, I would just like to thank um, the good secretary for at least clarifying um, that point, no?
So ito na naman si Suarez, mga kababayan po natin, no? Ganyan po yung style ni uh, Suarez. Kapag siya po ay na-involve, kapag siya, kapag siya po ay napasama sa mga <laughs> iniimbestiga, no? So binabana, bumabanat agad itong si Suarez. Alam natin yan doon sa issue ng uh, Isiminay, no? At yung pagpapakontempt nila kay Ka Eric, no, mga kababayan natin. Pero napakadali lang po yung issue na yan sa flood control na yan. Kung talagang nandyan naman yung pondo, ginamit, inallocate ng maayos, no?
Wala namang sigurong magagawang fake news sa kanila kung kaya nilang patunayan kung saan napupunta yung pera or pondo na sinasabing pinanggastos sa flood control na yan. Diba? So, kita naman natin ang dito lang sa Bulacan, ang interview ng uh, Bilyonaryo News Channel, interview ni, uh, ni Corina, no? Kay uh, Gob Fernando dito po sa Bulacan, sinasabi niya as of now ay hinantay po nila yung tatlong bilyon, ha, tatlong bilyon or tatlong bilyon na budget para sa flood control dito sa Bulacan. At hanggang ngayon hindi pa nila natatanggap. At ganoon din sa iba't ibang probinsya na napakalaki yung mga allocation. Pero wala po nangyaring uh, pagpapagawa ng flood control. Of course, dito sa Maynila, na ang sinisisi nila ngayon ay basura, sinisisi nila ngayon ay estero, drainage, no, na hindi daw nalilinis. And sino po yung sisihin nila kung hindi po nalinis yung mga estero at mga kanal? Of course, yung gobyernong ito. Dahil unang-una may maintenance po yan sila para sa uh, pagtatanggal ng mga bara, no, sa iba't ibang kanal at estero. So bakit ngayon pa lang sila gagalaw kung saan sumasabog na sa galit ang taong bayan dahil po dito sa kapabayaan ng gobyerno nito ni Bongbong Marcos. And balikan natin itong si Lorren Legarda, mga kababayan po natin. So bakit galit na galit ngayon si Lorren Legarda sa Dolomite, no? Uh, matagal na yan na nagawa, walang komento ito or any comment. Ngayon dahil may, may miyembro or kalyado ng makakaliwa, no? Na itong si Ridon na ngayon galit na galit sa Dolomite dahil siya po ang dating tinanggal ni President Duterte dahil travel ng travel ng ibang bansa. Mukhang nakikisakay ngayon itong si Lorren Legarda at sitahin itong Dolomite at sasabihin, no, na ito daw po ay walang pakinabang para sa ating mga Pilipino. Mga kababayan, napakaganda po ang naidulot ng Dolomite, lalo na sa kalikasan na yung basura dyan ay tambak-tambak sa Dolomite. So mukhang gusto lang pala nitong si Lorren Legarda na fake, na nagpapakilala na environmentalist. Gusto niya pala na tumambak yung basura sa Dolomite uh, o sa Manila Bay kaysa ginawang Dolomite ni President Duterte. So alam mo yung tao talaga kung uh, sincero sila sa kanilang pagiging environmentalist. Ano ba yung pagiging environmentalist nitong si Lorren Legarda? Yung puno ng basura, yung karagatan, yung pangpang dyan sa Dolomite, no, sa sa Manila Bay, gusto niya pala mapuno ng basura. No? Kaya galit na galit siya ngayon kasi pinatayuan daw ng Dolomite at wala daw na itulong, wala daw na idulot na maganda. Grabe yung pag-uutak ng mga ito. And now, base po sa ating research, na find out natin, no, na mukhang may pinaghuhugutan itong si Lorren Legarda sa kanyang galit sa mga Duterte. Dahil tandaan natin, yung itong mga makakaliwa ay mun- konti na lang silang natira na muntika na silang naubos ng administrasyon ni President Duterte. Kaya sinasabi natin na bitin lang si President Duterte, no, sa kanyang panunungkulan. At sinabi ni Bongbong Marcos na continuity, pero taliwas po yung nangyari. Continuity hindi po nangyari. Ang nangyari po is destruction para sa ating bansa. And itong anak ni Lorren Legarda, abay may mga lumalabas na impormasyon na ito pala ay nasa hanay ng mga makakaliwa. So kung si Tatay Digong, no, ay sinisira niya, no, binubuwag niya itong mga kaliwa, kung ang anak ni Loren ay umaalyansa sa mga makakaliwa, so abay, pag i-connect-connect natin ngayon, may pinaghuhugutan pala siya. Kaya galit siya sa mga Duterte at ang mga proyekto ng mga Duterte ay pinag-iinitan niya at ngayon binabatikos niya. At itong nagpapaimbestiga rin sa sinasabing corruption daw, corruption daw sa Dolomite, no? Hindi daw maganda, walang naidulot, naging rason ng baha itong si Congressman Ridon, abay dati rin pala itong representative ng Kabataan Party List. Kabataan Party List, Gabriela, A C Teachers Party List, Party List, alam niyo po kung ano yung kanilang alyansa. And with Lorren Legarda, no, ngayon naintindihan natin, nalaman na natin, no, yung ugat ng kanyang galit at uh, kung bakit niya ngayon sinisiraan itong Dolomite. Di ba? So, ayan, kayo na po bahala magkomento dyan. Bukas po yung ating comment section, mga kababayan, para sa inyong opinion at komento patungkol sa isyu na ating pinag-uusapan. Ang tanong nating iiwanan sa inyo, wala po bang naidulot na maganda itong Dolomite para sa inyo? Of course, kung ano man ang inyong komento, bahala na kayo dyan magsulat uh, sa ating comment section. Maraming salamat and God bless po, mga kababayan.